So guys, pauwi tayo guys ng ano guys, ng Pili guys. I mean, nasa Pili na pala ako guys. Naglalakad ako guys, papunta ng sentro guys. At uh, wala na ngayong biyahe. Kaya maglalakad na lang tayo guys. Galing pa ako ng Kutmo guys, Fernando. Lalakad tayo guys pa sentro. Kasi wala nang biyahe. Hanggang ano lang, hanggang Sibiswa lang tayo guys. Binaba nung sinakyan natin guys. Kaya ito guys, lakad na lang tayo guys. Lakad tayo pa ano guys, pasentro guys. Pasentro ng Pili guys. Masipag tayo maglakad. Dapat di ka tamad maglakad para tumitin dyan natin guys. Guys. Dito tayo guys ano guys, sa highway. Highway. Sana di tayo habulin ng aso dito guys. At anong oras na oh? ten forty-five. Time check. ten forty-five P M. Mag-aalas onse na guys. Galing pa ako ng ano guys, ng Kutmo. Okay lang baby, huwag kang magtampo, dito ka lang. Dapat guys, di ka tamad maglakad. Lahat ng bagay may paraan. Lakarin mo. Eh, lalakad natin to guys. Walang ano yan, walang walang imposible kung gugustuhin. Maglakad. Lakad pa uwi. Bilis na. Merong langit na nagtatanggol sa pagpursigido, pursigido.
Lakarin mo. Ano problema? Lakarin mo. Pag wala kang masakyan, lakarin mo. Lakarin mo. Ano problema? Basic. Ano lang yan? Basic. Basic yan. Basic lang yan guys. Pag wala kang masakyan, lakarin mo. Okay lang yan. Kumbaga, mas makakabuti yun sa'yo. Exercise na, nakatipid ka pa. Kahit ganito walang masakyan. Wala nang biyahe guys. So, isa ano to, it's a memorable experience ba? Memorable. Kumbaga, pag wala ka talaga masakyan, <laughs> lakarin mo na. Kaysa naman mag-aantay ka ng ano, mag-aantay ka sa wala. Lalakarin mo. Saan kung ayaw may dahilan, kung gusto'y laging mayroon paraan. So guys, nandito na tayo guys sa ano. Sabi ko na kasi guys, may aso guys eh. Kasi maingay, may aso. So ayun nga guys. Nandito tayo guys sa uh, San Jose tayo guys. Nasa San Jose na tayo guys. Sa may tulay guys. Medyo malayo-layo na guys nilakad guys. Medyo malayo-layo na to guys. Exercise pa. So may tulay na ako guys. May tulay na ano. Tulay ba ng San Jose? Sa may San Isidro pa ako guys. Oo guys. Si Biswa hanggang San Isidro. Lalakarin lang natin yan guys. Ganyan tayo ka kalupit guys. Kabisik ba eh? Kabisik. Ganyan lang dapat. Tapos dapat ninja lang kayo. Kasi pasama yung ano guys. Alam mo naman yun guys. Ang dilim-dilim guys. Ni-enjoy lang buhay. Kahit maraming ano, maraming pagsubok ang pinagdadaan. Enjoy lang dapat.
Katulad nito. Dapat hindi mo iniisip na pagsubok to. Iniisip mo, isang ano to? Isang regalo ba? Regalong lalakas ka. Lalakas ka. Lakas ka maglakad. Pusang ina. Joke lang yun guys. Basta guys, pagod na ako guys. May McDo guys. Oh. May McDo. Mga tatlong kilometro pa guys yung lalakarin ko guys. Tatlong kilometro pa guys yung lalakarin ko. Tatlong kilometro. Tatlong kilometro. Okay, na to guys. Naloko. So hanggang dito na lang guys kasi palabat niyo yung cellphone ko guys. So update update na lang guys.